Balikan muna natin si Edwin Duque. Ah, ito, ah, may update ho siya sa baha dyan po sa Navotas uh, dahil nga po sa nasirang navigation gate, uh, R S twenty-three. Edwin, uh, anong latest natin?
May buntag, uh, Kuya Angel, at uh, napakalakas pa ng uh, hangin sa mga oras ito, pero ang uh, pinakamasaklap, umabot na hanggang dito sa may uh, C four Road itong uh, bahang idinulot ng pagkasira ng uh, dike kagabi dito sa may uh, Bagong Bayan North, dito sa Luzon Daga, Navotas. Itong uh, tubig, Kuya Angel, ay uh, kung makita natin iba ay uh, halos hanggang binti na yung uh, tubig. Ibig sabihin, pag kumanan ka papasok, papasok ng uh, patungo ng City Hall, palalim ng palalim yan. At uh, kanina natanong natin yung isang uh, taga doon o yung galing doon sa loob, hanggang baywang na raw yung mismong harap ng uh, City Hall at palalim ng palalim yan hanggang patungo doon sa papunta ng ibang, uh, iba't ibang uh, barangay. At halos buong uh, Navotas is mula rito sa C four patungo ng uh, Tansawan ang uh, halos uh, binaha na, lubog na sa baha itong uh, Navotas. Dahil kung titignan mo yung hampas ng uh, hangin at hampas ng alon dito yung bumigay sa likod ng uh, bar- halos barangay na Bagong Bayan. Kaya yung tubig ko, Angel, na galing sa hampas, galing sa dagat, yan yung uh, patuloy na pumupuno ng tubig sa halos buong barangay dito sa lungsod ng uh, Navotas. Sa ngayon ay uh, bakit madilim pa, marami ng mga nagpumilit na dumaan dito sa C four Road. May mga tumirik na at uh, inilabas na rin ngayon yung uh, bangka para doon sa mga gustong tumawid galing ng uh, Malabon papunta ng uh, Navotas Fishport. Ay ito na yung uh, sasa- isasakay dito para makatulong doon sa ating mga kababayan na na-stranded na dito sa kaba ng C four Road, kung saan na halos puno na, ginawa ng paradahan itong uh, naturang uh, uh, kalsada, yung C four. Kaya maraming uh, na-stranded na ngayon, umabot na ng Malabon yung uh, pila ng mga sasakyan na nagpumilit at tumawid, pero mabigo pa rin dahil uh, sa takot na sila ay tumirik dahil lampas na itong gutter, eh, halos sa uh, lubog na ito. Kaya ito sa ating mga kababayan na nais uh, dumaan dito, eh maghanap ka muna ng ibang uh, daan para makaiwas na tumirik at sila ay maabala sa kanilang biyahe. Sa ngayon, Kuya Angel, napakalakas ng uh, hangin, bagamat uh, walang uh, ulan, may mga ambon-ambon, pero patuloy tayo nahambalo sa malakas na hangin dito sa bahagi ng Navotas. R S one two three, Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Edwin, paano ngayon? Di walang transaksyon ng bentahan ng uh, isda ngayon dyan sa Navotas?
Sa Navotas Fishport ay hindi abot, ko Angel, at uh, sa bayan ng Malabon hindi rin, no? Bali, kung dito ka sa C four, pag galing ka ng uh, Malabon, patawid ka ng Navotas, kung matandaan mo yung harap ng uh, uh, D P W H dito sa Navotas, dito nag-umpisa yung tubig na Umabot na rito, gutter deck na, patungo na yan doon sa kabilang uh, bago yung uh, terminal ng uh, Navotas, hanggang doon na yung tubig dito sa kaba ng C four Road.
Mm-mm. Ah.
Pag uh, puno ito ko, Angel, lubog na yung halos buong uh, Navotas is hanggang Tansawan sa mga oras na ito.
Pero yung Fishport nga natin, yung Fishport hindi apektado.
So, kaya, kaya
Hindi hindi affected.
hindi siya apektado.
Ah.
Oh, hiwalay ito eh, hiwalay. Bukod siya dahil natatawid pa ng tulay. Kaya mula sa tulay hanggang dito sa kabilang tulay, dito yung uh, baha sa mga oras na ito.
Hindi, pero yung papunta diyan, papunta diyan sa Navotas, malamang marami na rin nakalubog.
Sana eh, kagabi, in-interview natin yung uh, isa sa mga taga uh, uh, bar- barangay ng Navotas.
Oo.
Eh, sabi niya, buong uh, barangay na lubog dito sa uh, basta galing ang Malabon, pakanan ng City Hall, dito lubog na hanggang doon sa Tansawan.
Oo. Kumusta ang ano? Kumusta ang MacArthur Highway?
Ah, so parang uh, MacArthur Highway ko, Angel, ay uh, hindi naman binaha dahil dito nga sa bahagi ng uh, CAMANAVA, hangin yung uh, malakas na mambalos at uh, yung ulan ay hindi nga sabay, una yung ulan, tapos nung wala ng ulan, puro hangin na hanggang sa mga oras nito yung uh, nararanasan natin dito sa bahagi ng CAMANAVA.
Ah. Mm. Ah, sige. Pa-update doon mamaya ano ha, doon sa iba pang mga lugar diyan sa CAMANAVA area.
Uh, yes, Kuya Angel.
Ah.
Back to you, Kuya Angel.